Isang mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat, mga kapatid. Biyernes sa loob ng ikatatlumpu't apat na linggo sa karaniwang panahon. Unang araw sa buwan ng Disyembre, palapit na palapit na tayo sa araw ng Kapaskuhan. At ngayon po ay unang Biyernes sa kasalukuyang buwan, araw ng debosyon sa mahal na puso ni Jesus. Pagbati po sa mga deboto ng Sacred Heart of Jesus at mga deboto ni San Antonio ng Padua. At kayo po, mga viewers, followers and supporters of our Daily Gospel Reflection. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at sana nga po nakakatulong po itong ating ginagawa araw-araw na ibinabahagi sa inyo ang pagninilay tungkol sa salita ng Diyos sa ating Ebanghelyo. At sa mga members ng one thousand Club Saint Anthony, mga kasapi ng Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, sa lahat po ng mga tumutulong sa aming proyekto, Pampamilyang Handog ni San Antonio sa darating na Pasko. Hindi po magiging posible ang project na ito kung wala po ang tulong na inyong ibinigay at sa mga magbibigay pa, dahil malaki-laki po po ang aming kailangang malikom para sa isang libong pamilya na aming bibigyan ng tulong sa darating na Kapaskuhan. Salamat po ha, at ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa iyong kagandahang loob. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, pagdinilayan natin ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita ayon pa rin kay San Lucas. Mula po sa ikadalawamput isang kabanata, mga talata dalawamput siyam hanggang tatlumpu at tatlo. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi ngayon ay nagsasabing, Buhay at nananatili ang salita ng Diyos. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang salita ko'y hindi magkakabula. Yan po ang malinaw na pahayag ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon. Larawang kupas, gasgas na plaka, napaos na boses, asidwas na pantalon para kumupas at magmukhang luma, napanis na ulam, bulaklak na nalanta, gamit na dati bago at ngayon ay luma na.
Bagong cellphone, pero dumating ang araw, pinalitan sapagkat outdated na, marami ng bagong lumalabas. Lumang sasakyan, dati bago, ngayon ay pumapalya na. Kaya mga kapatid, ang paglipas ng mga bagay sa mundo ay bahagi po ng kalikasan ng mga bagay na ito, sapagkat wala namang bagay sa mundo na hindi kumukupas, hindi naluluma, at hindi nawawala. Ang pagkupas at pagkasira ay likas po sa mga bagay na sadyang may hangganan, may simula, may katapusan. Sa mundong ito, ang mga bagay lumilipas at tanging Diyos lamang at ang kanyang mga salita ang mananatili. Mga kapatid, ang katapusan ay mailalarawan po sa pamamagitan ng dalawang salita. Ito ay ang salitang katotohanan at ang salitang katiyakan. Totoo at hindi natin maitatanggi. Ang kamatayan ay harapin natin lahat sa kanya-kanyang takdang panahon, sapagkat pagkasilang pa lang natin, alam na nating may hangganan ang ating buhay. Ang katapusan ay isang katiyakan sapagkat lahat ay may hangganan. Ang katapusan ay isang katotohanan na hindi pwedeng pasinungalingan. The grass withers, the flower fades, but the word of God stands forever. Ayon po sa Isaiah chapter forty verse eight. But the word of the Lord remains forever. First Epistle of Peter chapter one verse twenty-five. At ano pong sinasabi sa Hebrews chapter thirteen verse eight? Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Mga minamahal kong kapatid, alam niyo po ba na sa pamamagitan po ng mga salita ng Diyos, palagi po akong nabibigyan ng inspirasyon at karunungan sapagkat ang salita ng Diyos ay palagi pong may sinasabi sa ating buhay at karanasan araw-araw. We will never run out of messages coming from the living and eternal Word of God. Kaya totoo po, buhay at bahagi ng buhay ang salita ng Diyos. Nananatili at kailanman ay hindi mawawala. Mawawala tayo sa mundo, subalit ang salita ng Diyos ay magpapatuloy sa mga darating pang maraming henerasyon. And today and every day, the Lord is inviting us to read the Word of God. Kaya nga noong nakaraang isang taon, nabanggit ko po sa aking pagninilay ang isang acronym, R E A D, READ. R stands for Reflecting on the Word of God. Ang salita ng Diyos, hindi lamang po basta binabasa. Ang salita ng Diyos ay pinagninilayan. Kaya meron tayong daily gospel reflection. Inilalapat natin sa buhay at karanasan ang mensaheng hatid ng buhay at nananatiling salita ng Diyos. Parang pagkain lang. Kailangan mong nguyain upang ang sustansya'y mapakinabangan natin. Hindi naman pagkasubo ng pagkain, lulunukin mo na agad, di ba? Kailangan i-masticate upang mas ma-appreciate mo ang sarap at ang lasa ng pagkain.
Letter E stands for encountering the Lord, speaking through the words He speaks. Ang Diyos ay ating nadidinig at nakakatagpo sa kanyang salitang nagbibigay buhay. Sapagkat sa salitang ating binabasa, salitang ating pinapakinggan, ang Diyos ang ating naririnig na nagsasalita sa atin. These can be the words that you find so significant and special in the Bible. Words that you always find true to your life and personal experiences. Sa salita ng Diyos, nakakatagpo natin ang Diyos. And letter A, asking God what message He has for you. Tanungin mo ang Diyos, Lord, ano bang mensahe mo para sa akin sa araw na ito? Ano ba ang sinasabi mo sa salitang napakinggan ko at narinig ko? Sa salitang aking binasa at sinisikap na pagnilayan? Ask the Lord what He has for you regarding what you have read and what you have heard. Because definitely, may mensahe po na pinararating ang Diyos sa atin araw-araw. Kaya pagising pa lang sa umaga, daily gospel reflection na. Sabi nga, every gising is a blessing. Every gising, we start hearing God speaking to us. And besides, God deserves the best conversation that we have every day. Bago mo kausapin ng iba, makipag-usap ka muna sa Diyos sa panalangin. At ang kanyang salita ay laging nadidinig sa bawat salitang ating pinapakinggan mula sa Biblia. And letter D, doing what God tells you. Bawat salitang may kalakip na mensahe ay may kalakip na hamon na isabuhay ang salita ng Diyos. Be doers of God's words and not hearers and readers only. Sabi po yan ni San Pablo. The question is, how will you respond to what God is telling you? Ano ba ang mensahe sa'yo? At ano ba ang gagawin mo ngayong alam mo na ang sinasabi sa'yo ng Diyos? How is this gospel passage or this biblical verse relevant and applicable to your life today? Alamin mo, binigyan ka ng Diyos ng karunungan and the gift of discernment for you to discover and find what message God has for you every day. Paano ko ba i-apply ang salita ng Diyos na buhay at nananatili sa aking buhay? Kaya mga kapatid, always read the Word of God. Reflect on the Word of God. Encounter the Lord as He speaks in His words. Ask God what message He has for you and do what God tells you. Mga kapatid, totoo, buhay at nananatili ang mga salita ng Diyos.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa patuloy mong pagbibigay ng iyong mga buhay na mensahe mula sa mga buhay na salita na nagmumula sa iyo. Patuloy mong hubugin ang aming puso at kalooban sa aral na napapaloob sa mga salita mong nagbibigay buhay. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay nakakatulong at inyong nagugustuhan ang pagninilay na ibinabahagi sa inyo araw-araw. Let us share this message of God's love through His words sa ating mga kakilala, mga kaibigan, at sa ating mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. Remember that evangelization should start at home. Mga kapatid, patuloy po ang aming panawagan dito sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Kayo po mga nakikinig, saan man kayo naroon, sa inyo po mga ibinigay, kung nakapagbigay na po kayo, nako, maraming maraming salamat po. Hindi po namin kayo makakalimutan, patuloy namin kayo pagdarasal. At sa mga nagnanais pang tumulong, nako, we will gladly appreciate anumang halaga na inyong pagkakaloob sa amin. Magbibigay po ang Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua ng isang libong grocery items. Sa isang bag po yun, yun po ay Medianoche packages for one thousand poor families. At bawat Medianoche package po ay nagkakahalaga ng isang libong piso. Isang libong pamilya po ang bibigyan, kung kaya't kailangan namin ng isang milyon. Sa ngayon po, nakakalikom pa lang kami na mahigit three hundred fifty thousand. Sana po umabot na ng four hundred thousand, kaya malaki-laki pa rin po ang aming kakailanganing tulong. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Mga kapatid, we do not lose in giving. It is in giving that we are given. And giving is the best expression of generosity. Remember that it is in giving that we find the true reason for living. Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.